Anong oras na? eight thirty-eight. Diyos ko. Ang sabi ko kagabi sa live ko, gigising ako ng maaga kasi meron akong pupuntahan. Mag-walking ako or jogging or what. Basta gusto kong lumabas. Pagising ko, alas siyete na, umuulan pa. Kaloka. Ganun talaga pag nagpaplano ako. Pag nagpaplano talaga ako, umuulan or di kaya hindi ako nagigising ng maaga. Pero pag wala akong plano, ang ganda ng panahon, tapos ang aga kong nagigising. Ganun. Dahil ganun talaga. Maaga akong nagigising basta walang plano. Tapos ang ganda ng panahon, yung tipong ang liwaliwanag ng langit, ng paligid. So ngayon, may plano ako kagabi. Ayan, ganun talaga. Kaya dapat talaga hindi na nagpaplano eh. Diba? Dapat talaga hindi na nagpaplano. Para natutuloy. Kaloka.
Kape tayo. Din tinapay. Oh, good morning daw sabi ng manok. Ang alam ko kasi parang may bagyo na paparating dito sa Mindanao eh. Sabi, may bagyo daw. Pero sana, huwag naman yung maabot ng magbabaha-baha na naman. Huwag naman po sana. At sana huwag lang dito yung ulan, no? Sana sa ibang parte rin ng Mindanao, Visayas, para maulanan din sila. Magkaroon na ng tubig. Alam ko kasi yung ibang parte ng ano, wala ng tubig. Kahit sa amin, kakatawag ko lang sa amin kahapon, nagrereklamo na sila. Malayo na iniigiba, iniigiban nila ng tubig. Hindi na yun doon sa malapit lang sa amin. Malayo na. Sa amin kasi nag-iigib-igib lang kami ng tubig sa Leyte. Hindi ano. Hindi na ikabit sa water district. Malayo na kasi pag sa water district pa. Kape tayo, ang pait. Grabe yung lamok, guys. Dito pa talaga siya as in kumagat, oh. Para tuloy akong, alam niyo yung nagpa-enhance ng ilong or nagpatangos ng ilong, nagpalagay lang. Diyan talaga siya kumagat as in sa do. Paano nangyari yun, no? Hindi talaga siya kumagat. Hindi ko napansin. Mabuti na lang hindi dito sa eye bag kasi yung eye bag ko, yung isa nakaumbok, yung isa naman hindi. Uh, relax, relax lang. Yung isa talaga normal na yan. Ganyan na talaga yan siya. As in dito talaga siya. Mm. Kaloka. Para tuloy ako nagpaano ng ilong. Alam niyo yung nagpatangos ng ilong. Hmm. Kape tayo. Ayun, magluto tag. Ang palaya din natin ito ano yung pigaan. Para nandito pa rin yung ano niya. Sustansya. Nakikita.
Lagyan natin konting asin, tapos babad ulit. Yung iba nito pinipigaan, tinatanggal talaga yung katas, yung mapait. Pero pwede naman hindi na. Kaya naman yung pait nito. Mas mapait pa nga yung ginagawa niya eh. Yung pinaparanas niya sa'yo. Mas mapait pa yan. Charot. Ayan. Babad muna natin. Wala, wala palang ulam sila Stone ko eh. Ha? Saan? Ha? Hindi natin yung buto. Wala pa. Wala pa lagi, nagluluto pa lang ako. Pa ako magkakagang palaya. Wala pa nga kulit eh. Tapos, itlog.
Dalawang itlog para dalawa. Isahin natin yan maya-maya. Mm. Nano man na? Ngano man na? I live my life for you. Dili malat.
Wala, ma'am.
Mapait. Ha? Mapait? Wala ko pawit tayo. Wala man ako nalikuan. Mhm.